O yan, galing tayo na ng Capones. Isang oras mula dito sa Nagsasa. Ganyan palang kalayo, isang oras. Pero sulit naman, oh. Ganda ng tanawin dito mga kanayon. Oh. Kita nyo naman yun, oh. Ang liliit ng tao. Oh. Ang ganda. Pwede kayo mag-hiking mga kanayon dito. Pati yun, oh, meron din doon. Parang may ano, akyatin ata doon. O meron pang ano, banana boat. Mula Capones hanggang dito sa may Nagsasa. Alright. Tsaka makarami yung mga puno rito. Pine tree. Na, dito lang yung Zambales. Napakarami pala ditong pine tree. Ganda ng bundok, oh. Lalaki. So mga kanayon, no? Ang ganda ng pusit. Ang laki. Sariwang sariwa. Mura lang kilo dito. Oh, dalawa silang pusit. Ang lalaki, oh. Ganda. Tapos meron tayong ano, panga ng yellowfin. Ayan, oh. Yellowfin yan mga kanayon, no? Panga. Pakalaking yellowfin ito. Mura lang din ang kilo dito. Dito lang yan, Zambales. So mga kanayon, galing tayo dun sa isang cottage doon. Tayo po ay aakyat dito sa ano, may kampingan po rito. Oh. Tayo po ay mag, ano, mag-hiking po tayo rito mga kanayon. Ang ganda, oh. Mga kanayon, tayo aakyat doon, oh. Ganda, oh. Blum-blum tubig eh. Napakaganda.
Layo lang.
Lapit lang yan.
Hindi, yung bangka, nakakabingi. Hindi ako may, may makina ako eh.
Kung ano, isang oras eh. <laughs>
Nakabili na ako ni Billy.
Nang?
Ayun, nagalit ka po. Wait lang.
Ganda rito.
Saan daw?
Lagyan ng cellphone.
Para mamaya pag naglublob ko eh.
Oo nga.
Hindi yung waterproof naman ang iyo.
Para sa taas.
Kahit na, baka maasim lang.
Huh.
Wait lang nga, sukatin ko lang. Ano ba ito binubuksan?
So mga kanayon, dun tayo akit oh. Speedboat. Ang laki no. So yung mga kanayon, tayo akit dito. Umpisa ng pag-aakyat.
Oo, alam niya. Start pa lang eh, tulog na eh.
Umpisa ng paglalakad. Oh. Umpisa pa lang, pagod na pagod na kami. <laughs> Hinihingal na. Ano yun? Isda? Yan, maliliit na yan. Ay, sand. So mga kanayon, ito, ang ganda rito. Ayun oh. Marahuyo Resort. Baba lang pala na yan. O ito mga kanayon, umpisa na po ng pag-akyat. Ang kasama po nating malalakas na tao, sina paring Jepper.
Ah. Ha? Magkano? twenty. Ah.
Ay, ba't ba twenty pesos?
Pwede pagbaba? Pagbaba?
Baba na lang, boy.
Ah, sige. Ah.
So yan, ang kasama po natin ngayon ay si, oh, magtatlong gwapo.
Tandaan nyo naman kami, kuya.
Ah, yun nga, ah, ang pag-akyat po.
Tignan lang namin.
Ang pag-akyat po din pala ay twenty pesos. Yan, ang kasama po nating matibay na nilalang, malalakas na nilalang. Si Jepper po at saka si June. Ito po yung, oh, yan. At syempre si PapaShe. Kami lang po tatlo mahilig <laughs> mag, mag, maglalakad. <laughs> So yung mga ang ganda rito. Mababa pa lang, oh, kita nyo na. Napakaganda. Pare ganda oh.
Ganda.
Wala bang picture pag ganyan?
Ah, pre.
Sa bagay.
Bagay, sila nagme-maintain ng ano eh. Kung ano nag Siyempre, yung mga daan, sila nag talagay ng mga steps.
Ang ano.
Wow!
Ano kay Apple, idalhin nyo kanyang drone din eh.
Oh. Wala ka tumahangin dito.
Hindi ah.
Dito pwede. Pwede nga, ewan ko dun.
Dapat ang motor mo din enduro eh.
<laughs>
Sige muna ka pare.
Yung ganda. Ang inang ganda. Ha! Kunti pa lang. Tagal-tagal lang hindi nakakagala. At maglakad. Puro kasi sakay sa motor. Oh, tingin rito. Mga bro.
Yun.
Jun. Yun, isa pa.
Picture ako kayo dyan. Ah, ito.
Yun.
Tayo na lang kasi hindi ako makapag-selfie eh.
Delikado, baka mapag-atras namin yan.
Oo.
Oh.
Yan.
Sige, sige, sige. One, two. Lang ha. One, two, three. Ito pa. One, two, three.
Yun.
One, two, three.
Alright. Tara. Kaya tayo. Ikaw. Kuya.
Hindi, hindi na. Okay na ako.
Oh, ganda. Sige, lakad kayo.
Sa gitna. Eh, may nagpwesto dito nung gabi.
Oh. <laughs> Lubog eh.
Ah, ang ganda spot nila pare, oh.
Ang ganda nga. Oh, ang ganda.
Open air.
Delikado ang spot nila pre. Konting ikot lang.
Jacket pa.
Init. Doon tayo galing.
Parang ganun. Ganito na ako lang. Tanggal ako nito.
Dito po yan sa, sa ano, Zambales. Zambales yun lang ito matatagpuan. Ang magagandang tanawin, karagatan at mga kabundukan. So yan, kasama ko. Nagsipagod na rin. At siyempre lalo na akong pagod. Oh, alright. Ganda oh.
O yan, mga kanayon, akit ulit tayo. Doon naman tayo sa mataas-taas. Uh! Mga kanayon, pag akit kayo rito, kailangan may baon kayong tubig. Gaya nito. Ah.
Taas-taas na rin.
Ang paganda, ang paganda. Doon tayo sa mga... Woohoo! Habang tumataas, paganda ng paganda ang tanawin dito mga kanayon.
Ayun na rin ang makikita natin doon.
Oo nga, parehas na eh, no?
Oo.
Hindi, doon na lang, sa punong yun. Yun.
Sige.
Yun.
Tara, papalag ko tayo.
Nakapagdaig tayo, baba yun. Nakapagdaig tayo.
Eh, sa panahon ngayon eh, ano?
<laughs> Yan, yan naman daig.
Ano yung practical na, pre?
Shortcut tayo, shortcut.
Ang bumalik na pababa, madulas.
Yung ulan.
Oh my God.
Woo! Beautiful!
Normal. One.
Woo, mga kanayon, ito. Natupad din ang aming
Kaya titipid yung battery eh. Wala ko dyan.
Natupad din yung ating ano, ating hinahangad na makarating dito sa Zambales, oh. Mga kanayon, napakaganda rito. Yan, ah, bale kami lang apat yung ano, makit dito sa ano, sa tuktok ng bundok. Yan mga kanayon, no, nasa ano tayo, tuktok ng bundok. Zambales to mga kanayon, oh. Napakaganda. Oh. Woo. M K R C lang ang ano, sakala mo. Yan, bayan na yan. Boss, uh, Boss June.
Yo, what's up?
Yan. Sarap ang pakiramdam.
Ang lamig.
Ang lamig, mahangin kahit mainit.
Mahangin din, no?
<laughs> Ang sarap dito mga kanayon. Try nyo makarating dito.
Yep. Tingin mo walang daan doon.
Napakaganda rito. Pati nyo mga kanayon yung ano, yung bangka na hila-hila yung banana boat.
Wala talaga?
Yun. Napakaganda. Mga kanayon, oh, kita nyo naman yung tubig, yung dagat, kulay blue blue. Tapos yung bundok na ang lalaki. Oh, ang lalaki. Yun lang mga kanayon, kung mapansin nyo yung bundok, parang dry. So kaya dry siguro dahil sa itong kinauupuan po natin ay parang mga bato. At ang nabubuhay lang ay yung mga damo. Hindi ko alam po kung anong pong tawag sa damong ito.
Siguro tulad nito, tulad din nandoon. Yung nakikita natin kulay parang bang nagbabara, nag medyo nagpuputi-puti na parang parang tuyo. So kung mapapansin nyo mga kanayon, halos lahat. Siguro wala gaano nabubuhay na punong malalaki rito. Kung mayroon man madalang, siguro pine tree lang at itong mga punong nasa tabi ko. So mga kanayon, hindi ko po alam kung ano pong mga pangalan ng mga punong yan. Pero kung makikita nyo, maganda naman sila. Ito yung medyo yung itong mababang ito, ayan, mapapansin nyo, puros mga pine tree. Ganda oh. Tapos white sand. Ang dami ring ano, marami ring turista mga kanayon, no. Kung makikita nyo sa lugar na to, dito nyo makikita yung ganda ng lugar. At talagang nagkukulay asul ng tubig. Kakaiba ang ganda rito mga kanayon. Simula dito hanggang doon sa aming pinanggalingan kanina, isang oras. Ang layo. So pe, meron pa rito konting, uh, hindi lang konti, mahaba ring lakarin na may ahon, may lusong, may ahon papunta ron. Ah, uh, yun, meron din doon pwedeng pasyalan, kaso hindi natin kayang akitin yun, napakainit tapos napakatarik at maraming bato. Kung gugulong kayo doon, aabutin nyo ang layo nun. Bigla kayong lalagpak doon, no? Napakalalim mga kanayon, no? So wala pa tayo sa kalahati.
Bakit dalawa?
Ganda rito mga kanayon.
Sabi niya, bakit sobrang haba ng kanilang
Ito, bababa na tayo.
Ay, hindi. Eh, paano sinabi niya, no? Eh, sabi ko, ba't ako hindi sinabihan ng mga yun?
Hindi, sinabihan kita kanina eh.
Hindi naman.
Hindi mo lang naintindihan siguro na. At busy ka.
Putangin na niya.
<laughs> Parang ganda nga dyan, no?
Parang iba na yan. May plano na.
Akala ko filmmaking, maganda nga.
Maganda nga, sige, gagawin ko, no? Ba't parang ang bato rito may kulay, no?
Pula nga.
Ito, pansin nyo ito mga kanayon, itong bato. Yan, no? Natural na bato ito mga kanayon.
Hindi, kinulayan nila yung ano, trail.
Ito?
Yung trail, yung may puti. Para alam mo kung saan ka dadaan.
Oo nga, no? Talino mo talaga, Boss Jeff. Ito, may kulay din siya. Ito, may kulay din. Oh, totoo siguro sinabi ni pare na ligyan ng kulay itong itong ano, itong mga bato para uh, magsisilbing guide kung may aakyat dito ng gabi o kahit araw siguro.
Kasi kung nas-, nandun kayo sa may lugar na yon, doon sa baba, hindi nyo mapapansin na mayroong daan ditong ganito. Basta't parang kung nasa malayo kayo, parang may mapapansin kayong daan lang ng mga guyam. Tandaan nyo ba yung mga, o napapansin nyo ba yung pag nakakita kayo ng mga guyam na, na lumalakad? Yung pinagdaanan, parang ganun sa malayo. So ayan mga kanay, bababa na. At napakatindi na ng init dito. Uh, ang kagandahan nito, may baon kaming tubig. Kaya medyo malalakas ang resistensya. Mas madaling bumaba na pare kaysa umakyat. <laughs> Ano? Ganda oh mga kanayon oh. Panalo no, panalo. Oh, champion sa ganda talaga dito. Champion yung amin, oo. Oo. <laughs> Napakasarap umakyat. Mahirap lang pagpakyat pero nung pababa o oh, yung nakita nyo yung lugar, panalo. Sulit. Kaya masasabi ko sa M K R C, solido. Nagamit mo din ang iyong ano, uniforme mo, no? Alam mo, pare, ang M K, ang M K R C, nung ito yung nag-umpisa ay two thousand five. two thousand three, two thousand five, parang ganun. Eh, eh, nag-umpisa sa limang tao na nangarap. Isa ako doon sa lima. Nangarap na magkaroon ng isang membro ng o isang club dito sa Mataas na Kahoy. At ito na nga, hanggang sa ngayon, buhay na buhay. Active na active pa rin po itong M K R C. Kasi dati po ito M R C. Ngayon po, ginawa po namin M R, eh, ano, M K R C. It means uh, Mataas na Kahoy Riders Club, mga kanayon. So buong Mataas na Kahoy po pwede pong sumali. O kahit labas po ng Mataas na Kahoy. Hindi kung gusto nyo lang pong makasali, eh yun naman po eh, kami po naman ay rides lang.
Bibigyan ka ng discount.
Oh, <laughs> ay discount. Oo. Ano to, man, no money involved po dito sa aming sa aming ano, sa aming club. Ang aming po lang na gusto, may parating sa tao, yung nararating po ng aming ng aming motor at ng nararating po namin na may pakita po yung ganda ng bawat lugar. Uh, maipakita po namin na ganito palang kaganda ang Pilipinas. Uh, ganito palang kaganda yung mga nakikita sa pagmumotor. Gaya nito mga kanayon. Kung hindi kami riders at hindi kami mahilig sa motor, hindi kami mahilig gumala, at hindi, kung hindi kami mahilig sa mga nature, ay hindi nyo ito mararating. Hindi namin ito makikita mga kanayon kung ano, kung tayo nasa bahay lang, trabaho bahay, trabaho bahay. Ah, uh, yung masasabi ko, uh, minsan man kung kayo ay may oras, kayo po ay gumala.
Kulay blue ba yan?
Alin?
Sadya ba nagiging kulay blue ang damo pag namatay dito?
Yung ano, sobrang init kasi kaya ganun. So yan mga balik po, na, balik po tayo sa aking sinasabi. Uh, minsan po naman eh mag-relax po kayo yung puro trabaho. Minsan po i-relax din po kayo. Nang sa ganun po eh ma-relax niyo ang isipan at kung saan po eh ang pagod po eh uh, mawala. So yan mga kanayon, kahit mainit ang panahon at kung hilig nyo po ito, gawin nyo lang.
Kailan pa kayo gagala? Pagka hindi na kaya.
Ayan! <laughs> Ang gusto ko talaga sa'yo pare. Ibig kong sabihin, nararamdaman mo rin na nararamdaman ng bawat isa na bilang isang rider. Di ba? Tama naman talaga si pare Jeff eh. Kailan pa kayo, <laughs> kailan pa kayo gagala pag hindi na kaya? Saka nyo maiisip na ganito pala kaganda. Na nung sana'y bata pa at may lakas pa ay nakakapaggala na. Hindi ko man sa sinasabi na ito gawin nyo. Yun naman po ay kung hilig nyo lang o gusto nyong sumaya at makita ang ganda ng Pilipinas, mga kanayon. Di ba, Jeff? Pare, kaya ikaw ano masasabi mo uli?
Gumala na kayo.
Yun, gumala na kayo.
Hanggat kaya pa.
Yan, tama. Hanggat walang rayuma, no? So yun mga kanayon, hanggang dito na muna ulit. At marami pa akong may papakita dito sa Zambales. Thank you, mga kanayon.